Lang po!
Ikadalawamput anim na linggo na po sa karaniwang panahon. Parehong-pareho po ang tema ng unang pagbasa sa ang Ebanghelyo. Tungkol po ito na may nagbabalita kay Moises na hindi daw nakasama sa kampo nila ang dalawang mama na nagsasalita, nagpa-prophesy. Ganon din kay Kristo, pumunta si Juan at sabi, pigilin mo nga yung taong yon kasi ginagamit ang pangalan mo para makapagpagaling. Sabi ni Jesus, alam mo, kung hindi naman kalaban natin, hindi naman lumalaban sa atin, eh kakampi natin. Sabi nga ni Moises, eh, sana nga lahat ng tao makapag-prophesy eh. Ano bang talagang dahilan nito? Kainggitan po, jealousy. Hanggang ngayon po sa ating panahon, ang inggitan na yan, naku, kung ano-ano mga bashing, kung ano-ano mga sali-salita, nakakasama talaga, nakakaskandalo ng mga kabataan natin. Sana huwag natin maging ugali yan. Hindi lang po yan makatao, hindi rin yan makakristo.